Nung naging presidente siya, wala siyang tao pinalampas, lahat tinulungan niya.
Mhm.
Kaya ako natatouch doon sa ano niya. Sorry.
Sige, sige, okay lang, ma'am.
<laughs> Sorry lang po kasi hindi naman sa talagang doon ako naramdaman ko na may puso pala talaga siya sa kahit mahirap na tao or mayaman, wala siyang ay na ano, tinutulungan niya.
Ma'am, linawin lang natin, ma'am. Lahat ba ng mga nakatira dito, ma'am, ay mga biktima ng Yolanda?
Yes po, lahat po biktima ng Yolanda. Kasi hindi naman po pwede na magpunta dito na hindi po biktima ng Yolanda. Lahat po kami.
Anong taon, ma'am, na-distribute ito sa ano?
Actually, ako, 2018 na ako nandito.
2018.
Yes po.
So, during Duterte admin talaga.
Yes po. Dito na po.
Ma'am, bukod sa pabahay, ma'am, during, after Yolanda, ano, sa Bagyo, ano pa ba ang naitulong ni Tatay Digong sa mga biktima ng Yolanda?
Marami po, sir, eh. Kasi nung naalala ko nung Yolanda, malaki namang truck ang nakapunta dito, yung mga dump truck. Nakalagay naman Davao. Yun lang ang ano namin na baka sa kanya yun.
<clears throat>
Kasi Duterte, from the peoples of Davao.
Kasi wala naman nakalagay doon Duterte. Oo. Pero nakita lang namin, yun lang ang iniisip ko nung nag-Yolanda, nabasa ko, Davao. So isip ko kay Duterte.
Ma'am, may idea kayo, maliban sa pabahay na nagawa ni former President Rodrigo Duterte dito sa Tacloban, meron pa ba kayong alam na mga proyekto ng nakaraang administrasyon na nakikita ngayon o napapakinabangan ngayon ng mga kababayan ninyo?
Yes po, yung road, ano, bypass road.
Bypass road.
Opo.
Kasi yan naman po ang project niya eh. Yun ang ano namin, kahit saan. Ay, itong bypass road, dati sa kanya talaga yun.
Ano pa po?
Yung hospital siya
Hospital na
Yes po, yes. <clears throat> Oo, yung hospital.
Anong pangalan ng hospital yun, ma'am?
Yung AVRMC.
Anong ano yun? Anong
Sa region yan eh. Pero <laughs> parang wala nang R, AVMC na lang.
Sige na lang.
Si
Eastern Visayas.
So sa madaling
Eastern Visayas Medical Regional.
Region, may regional man dati.
Regional.
Oh, pero iba na ngayon, Eastern Visayas, wala nang R, EVMC na lang.
So yung hospital na yan ay pinagawa na Duterte yun, Duterte admin yun.
Sa kanya pa naman yan dati.
So malinaw po na ang nakaraang administrasyon maraming nagawa dito sa Tacloban.
Oo, sa ano lang, sa akin lang, mayroon naman din.
Opo.
Oo. Malinaw naman po na nakatulong naman po dito sa amin.
So repasuhin na po natin yung mga nagawa ni former President Duterte, ma'am. Itong pabahay, bypass road, at saka yung ospital.
Hospitals. Marami.
Baka meron pang iba.
Baka meron pa, ma'am, na hindi namin na
Oho.
Wala po ako ano kasi dito sa pabahay, yun lang ang ano ko na Marami pa siguro, pero hindi ko lang updated.
kasi kayo taga rito. Mga kalsada pa, bukod sa mga...
Oo, ito dito yung ano, yung kalsada dito sa Panorte.
Ayun.
Ayun.
Ayan, oo. Oo, sa kanya naman po yun.
So, yung mga kalsada noon na hindi nadadaanan, napaayos ng Duterte admin.
Gumanda-ganda po. Yung tubig.
Tubig din, may mga tubig din.
Yes, oo.
Saan patubig tinutukoy niyo po?
Yung dito sa Prime Water kasi ngayon eh.
Mhm.
Oo, kaya sa kanya pa naman yun. Yung, oo, nagpaano kami dito.
During Duterte admin.
Saan po pumapasok yung tubig ngayon ng mga sa mga bahay?
Sa mga bahay na po.
Doon sa proper, sa poblasyon.
Hindi, dito sa ano, dito sa Norte.
<clears throat> Ah, lahat na.
Lahat kami may mga ano na. Yung may mga kayang magbayad, nakapaano na.
Mm. <clears throat>
Meron naman silang, yung iba wala kasi dito.
Ma'am, pag tinatanong kasi namin yung mga taga-Tacloban, meron silang naitulong ni Tatay Digong na hindi talaga daw nila makakalimutan kahit anong mangyayari.
Okay.
Alam mo pa ba yun, ma'am? Ano po yung tulong ng Duterte after Yolanda na hindi daw talaga makalimutan ng mga taga-Tacloban?
Yung sa amin naman, sa akin lang ha, sa akin lang. Ang naitulong na hindi ko makakalimutan, hindi ko talaga makalimutan itong house and lot na pinamimigay kahit kailan. Kasi habang buhay at sa mga anak, sa apo, dala-dala namin lahat ito. Kahit kailan. Kaya hindi ito pwedeng makalimutan. Habang buhay din siyang na-feel namin yung ano niya sa amin, yung awa. Na-feel din namin. Kasi totoo naman eh, na hindi naman sa nag-aano, na totoo naman talaga na malaking ano niya to sa amin, tulong, house and lot.
Yung iba naman, yung aftermath ng Yolanda, dahil mayor pa si Tatay Digong, pumunta lahat ng medical team, yung mga rescue team, pumunta 911.
Mm-mm.
Yung sinabi mo kanina na may mga relief goods, 911.
Ay, oo.
Oo, oo, yun yung pinakaunang nag-response, Mayor Duterte that time.
Mm-mm. Oo po. Yes.
Nakita mo rin yun, ma'am.
Nakita ko actually dati kasi wala pa ako, hindi pa ako masyadong ano sa Facebook.
Mm-hmm.
Nakita ko na lang yung ano niya na naghingi siya na parang nagmamakaawa na, maawa naman kayo, umiiyak na ako dati.
Yung galit na galit siya doon. Yung galit na galit siya.
<laughs> Oo, nakaiyak din ako nung napanood ko siya na tulungan niyo yung Tacloban, di ba kayo naawa? Anong nangyari para sa akin na tumulo daw yung luha niya nung nakita niya na lumubog ang Tacloban talaga. Totoo naman. Kasi nakita namin yung ano, kasi ako wala akong cellphone, hindi ako ano, nung nakita na lang, nakita ko na lang sa huli na ganun siya kasi sir tumulong sa amin daw.
Bakit ka naiyak, ma'am?
Na-feel ko eh. Na-feel ko, naramdaman ko kasi ang ano, <clears throat> na-feel ko na totoo siya para sa amin.
Sige ma'am, sige, sige lang po.
Na nagmamalasakit siya sa mga mahirap. Hindi ko talaga makalimutan yun. Na kahit hindi siya taga rito, nung naging presidente siya, wala siyang tao pinalampas, lahat tinulungan niya.
Mhm.
Kaya ako natatouch doon sa ano niya. Sorry.
Sige, sige, okay lang, ma'am.
<laughs> Sorry lang po kasi hindi naman sa Talagang doon ako naramdaman ko na may puso pala talaga siya sa kahit mahirap na tao or mayaman, wala siyang ay na ano, tinutulungan niya lahat kami.
Actually, ma'am, hindi lang ikaw yung natatouch nun kasi halos lahat ng taga Yolanda o taga Tacloban ay yun ang hindi talaga makakalimutan. Yung biglang dumating yung isang Rodrigo Duterte kasama yung team ng 911. Nagre-rescue lahat ng mga patay, ma'am, kasama yun.
Oo nga eh. Hindi ko talaga, nakita ko naman yung ano nila, yung truck na mga malalaki.
So, naramdaman niyo po ang tunay na pagmamahal ng dating Pangulo.
Yes po, doon ko po nakita, kaya na-touch ako kasi doon ko po na
Samantalang hindi pa siya Pangulo nun.
hindi pa po.
Nung Yolanda, pumasok si Yolanda. Mayor pa lang siya noon ng Davao.
Yes po. Yes po. Na ano ko talaga na may pagmamahal talaga siya sa bayan.
Kaya mas lalo na nung naging presidente na siya.
Pagmamahal sa mga Yes po. Kaya nga malaking tulong itong house and lot na binigay niya sa amin.
Yun.
Kasi hindi lang sa akin, sa mga anak ko, sa mga apo pa rin.
May kasama ka bang pamilya, ma'am, na biktima ng Yolanda? Napaslang?
Kasi actually, mga kaibigan lang, wala naman akong pamilya dito eh. Ako lang kasi nandito sa Tacloban nung time na yun.
Ma'am, ano po ang inyong meron kasing mga nagsasabi na si former President Rodrigo Roa Duterte ay wala umanong naitulong sa biktima ng Yolanda sa Tacloban.
Actually, yung sa akin lang naman po, sinabi ko lang ng totoo. Mahirap naman po, din po ako magsinungaling na isa man, lahat kami dito na nandito na tulungan ni President Duterte. Mahirap naman din po ako magsabi na hindi totoo, na sa totoo naman po, ay totoo naman pong nakakatulong po.
Ano po ang inyong mensahe sa mga taong nanghuhusga kay Pangulong Duterte na wala daw natulong diyan sa Yolanda?
Siguro, nasabi nila yon kasi baka hindi sila natulungan dati, baka wala sila dito nung dati. Kaya nasabi nila yon. Pero kami na nandito nung time ni Yolanda at saka nung nangyari sa amin na yun, ngayon na nabigyan kami, malaking tulong para sa amin.
Kayo yung magpapatunay na maraming nagawa yung Rodrigo Duterte sa panahon ng termino niya.
Yes po. Yes.
Ma'am, sa palagay niyo yung mga nagsasabi na walang nagawa ang dating Presidenteng Duterte, eh hindi kaya paninira lang
Yes po. Para sa akin, hindi naman po natin masabi kasi napaninira. Siguro, para part sa kanila, may sabi natin. Kasi ang sa akin lang, nagsabi lang ako ng totoo, na malaking naitulong sa amin. Maraming naitulong at malaking naitulong sa amin.
na hanggang ngayon pinakikinabangan?
Hanggang ngayon. Yes po.
I think mga nabigay yata, ma'am, na mga units, housing unit, kung hindi ako nagkakamali, na-distribute ni Tatay Digong bago siya bumaba ay 205,000 housing unit.
Wow.
Siguro po.
Oh, yun yung ganun karami tol yung sa Tacloban yan, tol, na-distribute yan 205,000 unit during Duterte admin.
Dito lang sa Tacloban, ha?
85% ay na-deliver na ho ni Tatay Digong na rehabilitation dito sa Tacloban.
Siguro po, kasi dito sa amin, ang naano ko lang, dito sa amin sa North Hill, marami kami.
So, ikaw na magtanong, tol?
Okay na tol ako, tol, wala na akong tanong.
Yung